Devin Haney nanganganib na masuspende matapos manuntok ng isang sibilyan sa publiko. Mainit na usap-usapan ng ngayon ang ginawa ng former Undisputed Lightweight World Champion Devin Haney at mga kasamahan nito sa isang fair sa California. Sa Instagram account ni Ryan Garcia ay ibinahagi niya ang kahihiyan na ginawa ng kanyang katunggali. Sa video ay makikita na nakipag-away si Haney sa isang sibilyan sa publiko. Dito po ay nagbato ng suntok si Haney sa kanyang nakaaway at matapos nito ay pinagkaisahan na ito ng kanyang mga kasamahan habang si Haney naman ay naglakad na palayo. Nang marinig na ng mga kasamahan ni Haney ang wangwang ng mga kapulisan, ay dito na din sila nagsimulang magsitakbuhan upang makatakas sa mga pulis. Sa caption ni Garcia sa video ni Haney, sinabi nito, "Devin Haney first fight back, couldn't get the KO against the civilian. And then your crew jumps him while you walk off. It's all pretty diddy to me." Pinaplano daw kasi umano ni Haney bumalik sa pagboboxing. Ayon kay Haney ay masyado na umanong mahaba ang 3 buwan na pagpapahina niya. At mula umano nang mawala siya sa eksena ng boxing, ay medyo naging matamlay daw ang sports ng suntukan dahil wala daw inaabangan ng mga fans na katulad sa kanya. Kaya naman dahil dyan ay hindi niya na umanong susundin yung plano niya na magpakalayo-layo muna sa boxing ng 2 taon. At magkos babalik na daw siya sa lalong madaling panahon. Pero tila nalalagay nga po sa panganib ngayon ang boxing career ni Haney. Ito ay dahil mahigpit na ipinagbabawal sa mga professional boxers na gamitin ang kanilang lisensyadong mga kamao sa labas ng ring dahil iba ang lakas ng kanilang mga suntok kumpara sa mga ordinaryong tao. At dahil po sa ginawang ito ni Haney, ay malaki po ngayon ang posibilidad na suspindiin din siya at pagbawalan lumaban ng mahaba-habang panahon. Sa kasalukuyan po ay under investigation na ng mga kapulisan ang kaguluhan na ginawa ni Haney, habang ang mga fans naman ay nag-aabang kung ano ang ihahatol ng mga boxing organizations kay Haney. Kung sakaling masuspindi ito, ay tiyak na uulanin ito ng pang-aasar galing kay Garcia dahil pareho na sila ngayong suspendido. Bukod dyan, ay parang nakabawi na din si Garcia sa sitwasyon na ito dahil siya ang dahilan kung bakit kumalat sa publiko ang ginawang ito ni Devin Haney.